Kilala ang bansang Pilipinas sa pagkakaroon ng makulay na kasaysayan pagdating sa larangan ng boxing. Likas ang tapang at hindi umaatras sa kahit anong laban. Basagan kung basagan, bugbugan kung bugbugan. Gaya na nga lang po ng mga boksingero na nagbigay karangalan sa ating bansa sa makabagong henerasyon. Una na nga po dyan ay ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao, ang nag-iisang 8th Division World Champion.
Better than I thought.
Ang ating The Filipino Flash Nonito Donaire, 4th Division World Champion. Cuadro Alas John Riel Casimero, 3 Division World Champion. At siyempre, ang ating pag-uusapan ngayong bida, ang 4 Division World Champion na si Donnie Ahas Nietes. At marami pa nga pong iba, hindi ko na nga lang po iisa-isahin sa inyo at mag-focus na lang muna tayo sa ating pinag-uusapang bida. Nagsimula bilang isang janitor sa Ala Promotion hanggang sa nagkaroon ng interes sa pagboboxing. At kahit na janitor ang trabaho, ay tila ba may tinatagong talento pagdating sa suntukan. Hanggang nag-training na nga po ito sa boxing at talaga namang naibigang mabuti ang kanyang pinasok na propesyon. Taong 2003 ay pumasok bilang isang ganap na professional boxer. Taong 2004, nakuha niya ang Philippine Boxing Federation title sa junior flyweight at knockout nga po ang kalaban niya dito na si Joseph Villasis na isa ring Pilipino.
Not replying, referee Macasil is now that should be it.
At sa kanyang panglabintatlong laban bilang isang professional boxer ay napalaban ito sa Indonesia. At dito nga po ay nakatikim ng unang pagkatalo ang ating bida kontra sa kalabang si Angki Angkota via split decision. At matapos nga po ang mapait na pagkatalo kay Angkota ay tila ba nabuhay ang halimaw na nakabalot dito. Sunod-sunod ang naging panalo ng ating bida.
Taong 2007 ay nakuha niya ang kanyang pinakaunang titulo, ang WBO Mini Flyweight title, 105 pounds, kontra sa kalabang si Harry Amol, isang Indonesian, na dinurog ni Nietes by a knockout sa loob lamang ng 2 rounds. Taong 2011 ay nakuha naman ng ating bida ang titulong WBO Flyweight title, 108 pounds, kontra sa kalabang si Ramon Garcia Hirales, isang Meksikano. Ito ang kanyang pangalawang dibisyon na kanyang nadepensahan sa mahabang panahon. Taong 2017, nang masungkit naman ito ang titulong IBF Flyweight title, 112 pounds, kontra sa Thai boxer na si Komgrich Nantapech. At ito ang kanyang pangatlong dibisyon. Taong 2018, nang makamit ang kanyang ikaapat na titulo, ang WBO Super Flyweight title, 115 pounds, kontra naman sa kalabang si Kazuto Ioka, isang Hapon.
He is now the new WBO Super Flyweight Champion of the World.
Bago nga naging laban niya kay Kazuto Ioka, ay una nga pong nakalaban ng ating bida ay ang kapwa Pinoy na si Aston Palicte, na kung saan ay tabla nga po ang kanilang naging resulta.
For a split draw.
At dahil tabla nga po ang resulta ng laban niya kay Aston Palicte, automatic na kung sino ang mananalo sa labang Nietes versus Ioka ay si Palicte ang magiging mandatory challenger. Kaya naman, matapos ang pagkapanalo sa Hapon, ay agad ring binitawan ng ating bida ang titulo upang mabigyan ng pagkakataon ng kapwa Pinoy na si Aston Palicte para mapalaban sa isang world title fight. Subalit mailap nga po ang kampyonato para sa ating kababayan na si Aston Palicte, sapagkat natalo siya via technical knockout sa round 10 dito nga po kay Kazuto Ioka.
From Ioka.
Palicte suddenly holding on. Enormous right and another. Palicte in all sorts of trouble. Ioka looking for the finish line. And that is world title number 5 in 4 weight classes for Kazuto Ioka.
Kung saan hinayang na hinayang nga po ang ating bida na kung alam niya nga lang daw na gano'n ang mangyayari ay hindi na nga lang daw niya sana binitawan ang hawak na titulo.
Ako na magbabasa sa'yo.
Yes.
Sir, pakitanong kay Idol Nietes, pinagsisihan niya ba ang hindi makipag-rematch kay Palicte?
Sa ngayon pinagsisihan ko kasi hindi niya napagbigay yung ano yun, hindi niya nakuha yung title fight. Siyempre malaki talaga yung pagsisisi ko. Kaya yun, hindi natin mababawi. Babawi na tayo sa sunod kung ano man ang bigay ng manager ko na laban.
Halos isang taon pa lang ang lumilipas, July 2022, ay muli nga pong tinangkang agawin ng ating bida ang titulo kontra sa Hapon na si Kazuto Ioka. Subalit nabigo nga po ang ating kababayan.
はい。
一方、ニエテス陣営ですね。
右当たってなった。
こちらは攻撃面。
なんなりしないと。うん。
左ボディへのジャブ。相手も打ち返す。ワンツー狙っている井岡。右フックから左ボディにも。ここも追い込む。右オーバーで打ち返す。
3対0。
採点ですね。
Winner by unanimous decision, WBO Super Flyweight Steel Champion of the World, Ioka.
判定3対0、井岡が。
Sa kasalukuyan ay may record si Nietes na 43 wins, 23 knockouts, 2 talo at 6 na tabla. At para nga po sa mga hindi lang nakakaalam kung bakit ahas ang naging bansag sa kanya, ay dahil nga daw po nung mga panahon na janitor pa siya sa Ala Promotion, yung boss niya na si Sir Antonio Aldeguer ay maraming alagang hayop. Isa nga po rito ay ang ahas. At noong mga panahon na yan ay si Nietes ang nangangalaga. At sa pinakaunang laban niya bilang isang professional boxer ay dinala niya ang alagang ahas sa ibabaw ng ring. At simula nga noon ay binansagan siyang Donnie Ahas Nietes.
First fight ko, dinala ko yung snake sa itaas ng babaw ring. Kaya doon nag-start na tinatawag nila ako na ahas.
The former WBO Intercontinental Junior Featherweight Champion, the former IBF Intercontinental Bantamweight Champion. He hails from Maasin, Leyte, Philippines. Ladies and gentlemen, our very own Prince Albert Pagara!
Isa nga pong nagbabalik at muli nga pong lalaban ngayong taong kasalukuyan ay ang isa sa mga pinakasikat na boksingero ng Cebu, ang pride ng Maasin Southern Leyte, ang tinaguriang prinsipe na si Albert Pagara. Isa nga po sa mga pinakasikat na naging tirador ng Ala Promotion, ang dating WBO at IBF Super Bantamweight Intercontinental Champion. At hindi na nga rin po mabilang ang mga winasak at binaklas nito sa mismong laban, isang literal na Pinoy warrior. Wala namang kaduda-duda dahil kung babalikan natin ang kanyang mga naging laban ay talaga namang masasabi mong isa nga pong malakas at magaling na boksingero itong si Pagara. At kung tibay at basagan lang din naman ang mukha ang paglalabanan ay hinding-hindi nga po magpapahuli ang ating pinag-uusapang bida. Gaya na nga lang na durugin at wasakin ito sa mismong laban ang nuknukan ng hambog na Thai boxer na si Aikawi Kawi Mane na minahina at winalang kwenta ang lakas ng ating kababayan. Sa naging laban ay makikitang sobrang kumpiyansa ng Thai boxer dahil pasayaw-sayaw pa ito at tila nanunuya sa ating Pinoy na bida.
Yeah, real strong fighter.
When they fought,
But yun na nga, since then, which is natural, pero syempre, you have to rise above yung mga setbacks na ganyan, no?
naging problema. The oldest champions of boxing. Naging heavy. Yun ang mga sitwasyon. Our very own Luisito Espinosa.
Has going for him, bata pa siya, no? And then, of course, he got, all
Yun ang maganda doon. Huling laban. Now we notice na talagang yung waistline niya eh, medyo he's really taunting Pagara. Come on, hit me. Look at the Prince Albert, but I'm representing the King of Thailand. In.
seem to be having a lot of fun.
Casimero opted to relinquish his belt. And here is Aikawi saying, come on, hit me. He is hyper.
Iba,
Subalit pagdating ng bola, round 4 ay dito na niya natikman ang bangis ng suntok ng isang Pinoy, kung saan stretcher nga po ang inabot ng hambog na Thai boxer sa ating kababayan.
Good.
sakto sa, ano, sa liver punch, liver punch.
Kaliwa. Clean, clean punch. This is legit punch. He clowned Pagara who got the last laugh.
Oo. At hanggang ngayon, hindi pa nakakabangon ang Thai niya na
Oo. He really is that. And it happened because he fooled around, he clowned around with his defense, and now they're taking bounces.
sobra, sobra, no? Sobra.
Oh.
Out on a stretcher, yan ang Thai fighter na
At ang isa pa sa nakatikim ng bagsik ng kamao ni Pagara ay ang dumayong Tanzanian boxer na si Mohamed Kambuluta na tinapos din ni Pagara via knockout sa round 2.
Right hand. Oh, big right hand. Big, a little comical, but big right hand. Bagsak na naman.
knockdown number 2 dito sa round 2.
At natutulala siya tuwing na knockdown.
Iniisip niya kung tatayo pa siya.
Tatayo pa ba ako?
Wala na, wala na.
Oh, I don't think he's getting up.
It's over!
Ang Ghanaian boxer na si Larry Odoy na brutal na tinapos via technical knockout sa round 3.
At isa pang Ghanaian boxer na si George Krampa na winasak din ni Pagara via brutal knockout sa round 1.
Lost as an amateur and as a pro before niya makalaban July 2016.
Yeah. Kaya nga devastating yun eh.
Kaya mabigat eh. Oh, <laughs> mabigat talaga.
Ano? Ayun!
Eto na! Oh, big right hand!
Oh! Knockdown!
Big combination. May suntok pa sa bodega.
5!
At oh boy, he's not gonna get up.
Lagana, Rim is saying, signaling na parang ayaw na, ayaw na.
Ayaw na.
It's over!
10 count, KO 1.
At ang Thai boxer na si Ratchanon Sawang Soda na tinapos din via technical knockout sa round 1.
Albert is looking for the big knockout punch. Good left hook.
Tinitingnan na mabuti ng referee.
And Bodo will really give it a serious look. I think he's in big trouble.
Kaya pa.
Despite the three knockdowns, the referee is giving him the benefit of the doubt. But he's really hurt. Oh, another knockdown!
Oh no!
The fourth knockdown! Tumayo pa rin!
Pa rin.
Oh boy!
Tayo pa rin.
<laughs> Tayo pa rin!
Give him an A.
At ang dalawang kapwa Pinoy na
Oh,
Tinapon na yung.
binaklas din ni Pagara sa laban na sina Virgil Poton at Alan Villanueva. Sa kasalukuyan ay nangangampanya nga po itong si Pagara sa lightweight division. Sa palagay ninyo, sino ang magwawagi sa dalawa? Mag-comment lang po kayo sa baba at atin yung pagtatalunan.
Oh! He puts Greer down!
It was a lead left hook coming from Plania.
Sit down, take all the time.
Set him down.
Matapos natanggihan ni Cuadro Alas John Riel Casimero ang alok noon na labanan ng American boxer na si Joshua Greer Jr. na noong mga panahon na yon ay number 1 contender sa hawak niyang WBO belt dahil di umano ay si Naoya Inoue ang gusto niyang makasagupa, ay hinanapan na lang muna itong si Greer ng ibang makakatapat. At ito nga ay sa katauhan ng isa pa nating kababayan na si Magic Mike Plania na noong mga panahon na yon ay nakabase sa US. Pero dahil sa bantamweight nangangampanya ang Amerikano habang si Plania naman ay sa super bantamweight, ay napagkasunduan na lang ng bawat kampo na magsalubong sa catchweight na 120 kilo.
Bago ang laban ay may impresibong record ang ating kababayan na 23 wins, 12 knockouts at isang talo. Samantalang itong si Greer naman ay may 22 wins, 12 knockouts, isang talo at isang tabla. Bagamat hindi nga nagkakalayo ang ring experience ng dalawang fighter, pero kung sa dami ng quality opposition ang pag-uusapan ay medyo angat ng kaunti itong taga-US. Sa katunayan, kung ating matatandaan, taong 2019, bigong madepensahan ng ating Philippine Bantamweight Champion na si Giovanni Escaner ang kanyang WBC Continental Americas Bantamweight title. Knockout nga po ang inabot ng Pinoy sa kamay ng Amerikano. Pero ganun pa man, ay nasubukan ng husto ang top rank prospect sa laban na iyon dahil siya muna ang bumagsak sa bakbakan. Bago kasi matapos ang third round, ay hindi inaasahang kumonekta ang kanan ng Pinoy sa mukha nitong Amerikano na naging dahilan sa pagbagsak nito. Pero pagdating na round 8, ay si Greer naman na nakabawi. Napaupo at hindi na nakatayo si Escaner matapos itong tamaan ng isang body shot. Matapos nga ang laban ay may pahabol pa itong pang-asar sa Pinoy sa pamamagitan ng paglabas ng kanyang unan na may nakasulat na night night. Samantala, balik tayo sa ating Pinoy na bida. Bagamat heavy underdog sa magiging laban ng ating kababayan at halos 2 linggo lang ang naging preparasyon nito, ay kumpiyansa pa rin ito na magagawa niya maka-score ng isang upset sa laban. Pero siyempre, hindi rin naman padadaig ang hambog na Amerikano. Gaya nga ng kanyang nakagawian sa kanyang mga nakaraang laban, dala-dala pa rin ito ang kanyang mahiwagang unan sa weigh-in na nagpapahiwatig na patutulugin niya raw ang ating pambato sa laban. Subalit pagdating nga ng mismong laban, left hook ang naging isang susi upang makuha ng ating kababayan ng panalo. Unang round pa lang ay bagsak na agad ang Amerikano nang ipatikim ng ating bida ang kanyang malakas na left hook.
Trying to do that right now. Right now, yes, he has been but he needs to get on his jab. And he his patience than any other fighter. Sean live in the world to see it today. But the point Sean Greer, if you all hear me say this loud and clear, face the Time and again,
Main event.
Went down to the bottom.
That left hook again from Planning that time.
Not at all. Okay, now what? He just landed a combination.
Sa round 6 ay sunod-sunod na body shot ang pinakakawalan ng Pinoy para pabagalin ang galaw ng Amerikano na panay naman ang atras. Siguro ay naisip na ng top rank prospect na pag sinabayan niya kasi ang ating kababayan ay baka siya ang gumamit ng una na madalas niyang inilalabas nitong kanyang mga huling naging laban. At bago nga matapos ang round 6 ay bumagsak muli ang Amerikano nang kumonekta na naman ang left hook ng Pinoy.
Just like that left hook on the line with the coming in. And then the left yeah, just quickly. Right there, short shot, landed on
Night in this the knockdown for Planning. Coming into the long. His line by line, guys. And there steps into this spot and has been delivering all night long.
At pagdating nga ng round 8 ay napilitan na sumugal ang top rank prospect dahil alam niyang matatalo siya sa scorecards. Pinalitan niya muna ang ating kababayan sa pagiging agresibo. Kumbaga, do or die situation ito para sa kanya kung gusto niyang ma-maintain ang kanyang mataas na world rating. Kaso nga lang ay hindi nga sumapat ang effort nitong Amerikano dahil kahit nauubusan na ng hangin ang ating bida ay nagawa pa rin itong itawid ang kanyang sarili para tapusin ang natitirang round.
And has played a career, if anything. On the scorecards, 3 rounds to go.
And the fighting spirit of Joshua Greer has not turned at all in this fight. Seen that from Joshua Greer tonight.
Rounds.
Did the tape piece right there.
Yeah, the right
Far better round. The right hand there as well. Trying to Josh Greer trying to keep his status number one as a bantamweight contender. Had a professional career after surviving street life of Chicago. Final half a minute. What does he have in here? Has impressed. He said he was primed. He said he was ready. Juan Carlos Payano seemingly getting better. 53.
Sa naging laban ay itinanghal ngang panalo ang ating kababayan by majority decision. At kung nabigyan nga lang ng mahabang preparasyon ng ating bida, ay baka hindi na nga ito umabot sa decision.